Meron oh. Pero guys. Hmm. Oh, yun oh. Yun oh. Dalag uli. Ay, hito. Hito guys. Ay, dalag. Dalag uli guys. Dalag oh. Dalag.
Uh,
Namatay. Oh. Dalawang butarit guys.
Lobot na pala ako.
Ha?
Lobot.
Lubat ka na?
Hmm.
Wala nang ano dun eh. Ano ba to? Bu ano? Butarit. Butarit. Pwede na yan. Pwede na yan guys. Huwag na mag-inarte.
Ano yun?
Ha? Butarit.
Ano yung butarit?
Yung ano, yung dalag. Butarit. Okay? Good morning guys. Ito, mamimingwit kami ngayon ng anak ko. Pabalikan namin yung ano, ma, ano na, six thirty na. Hindi pa to nag-ayos tong anak ko. Ayan o. Hindi pa nakaayos yan, nagkakape pa oh. Tapos, wala pa kaming ano, wala kaming kain-kain muna dito. Para yung isda kakain sa amin ng marami. Right. Bigat. Buksan mo yung isa, Haji! Go! Okay, tara. Oh, Haji, dun.
Oo, gusto lang. Bantayan mo na dito.
Check mo muna preno niyan. Ito kami guys, mamimingwit kami ngayon sa cruces. Doon kami pupunta. Ayan. Mamimingwit muna daw kami. At i-enjoy namin ang aming mga sarili. And guys, di ba? Sarap magbanding-banding eh. Oo. Ang dami pa namin tubig dala. <laughs> Ang dami tubig dala eh. Wala. Hindi na tayo kakain tubig. Inom na lang tayong tubig. Yan ang diskarte dyan, para tipid. Hanap tayong bulate doon. Doon na. Alas siyete na. Ha? Okay guys, kampo na kami. Ha? Wala, wala naman tayong mahuli doon eh. Pero masarap dagat, pero wala, hapon na eh. Dapat kanina pa tayo. Mga alas kwatro. Pagka wala tayong mahuli dyan, doon sa may tulay. Mainit doon. Pwede tayo mamayang gabi.
Gagawin namin ngayon guys, mag-aano kami ng hito. Manghihito kami o dalag, pero yung pain namin bulate. Sa tilapia naman, lumot ang ipapain ko o kaya kangkong. Depende kung ano yung makain, pero yun ang target ko. Yung hito saka dalag. Target namin ngayon. Target lang, pero kung walang huli, di wala lang, okay lang. Cruces. So hanap na kami ng bulate dito. So walang bulate kami nakuha. Sana may tubig pa, kunti-kunting tubig. Yan, yan. Doon pa na unahan, unahan pa. Okay, dito. Dito na be. Hanap kami ng bulate guys para tingnan namin kung makahuli kami ng hito. Maghihito kasi kami. Kaya bulate hanap natin. Dito ko nakakuha ng bulate dati. Ayun oh. Oh, malaki. Ayun oh. Kamay na natin yan. Dito. Guys. Okay. Guys, tama na to guys oh. Ano yan oh. Okay na yan. Pang ano lang naman to. Pang hito-hito lang. Lagay muna natin dito para hindi matapon. Ano, babalik na lang dito. Dami. Daming bulate dito banda eh. Ayan guys, uh, bumalik kami dito sa dating spot namin. So kukuha lang ako ng lumot. Pero private na raw to eh. Kukuha ako lumot dun. Kaya kangkong. Ay, nahulog. Ayan.
Nakakain pa.
Oh!
Bumalik ako dito. Ayun o.
Ha?
Doon, doon na ako.
Ah.
Lingon ko, wala ka na. Sabi ko, si Papa na wala sa likod.
Ah.
Ano ginawa mo?
Kuha mo ang kangkong dyan. No? Ito kangkong guys. Buka din natin kangkong. Para kung ano makakain.
Tay! Good morning. Pwede ba mamingwit dyan?
Pwede, kaya lang.
Oh. Doon lang kami sa gilid.
Oh, hindi, titingnan mo na. Nasimulan pipino eh, oh.
Ah, oh, sige, sige, sige.
Oh.
Ah, okay. Oh, ah, may pipino na.
May pipino eh.
Oo, oo.
Walang problema, basta sa gilid.
Ah, doon, doon, sa gilid. Ay.
Oo, doon, diretso.
Oo, pag ganun.
Eh, may butas yan, yan.
Oo. Ah, oo. Okay, okay.
Baka hindi ma...
Oo, oo.
Hindi alam, hindi ko naman nasabi.
Oo, oo, sige.
Oh, walang problema, basta sa Oo, oh, dyan.
Oo, doon lang kami sa gilid, tay. Pag ano lang kami. Oo, sige tay. Ha, salamat, tay.
Okay.
Okay. <laughs> Kasi private na eh. Ano, sabi ko diyan lang sa gilid.
Hindi, basta dyan lang kayo.
Ah, okay. Salamat, tay.
Hindi naman masama yung nangangawil. Eh.
Ah, okay. Salamat, tay, ha.
Oh, sige. Walang problema yan.
Okay. Okay, tara. Dito tayo. Ano gusto mo? Dito ka? Ay, pag ganon. Oo, doon nga tayo. Pag ganon tayo doon. Hindi naman bawal. Ano naman? Marami lang kangkong. Eh, hindi naman tayo makapag-casting dyan kasi maraming kangkong. Ang gagawin natin, papaanod-anod lang tayo doon, no? Papaanod-anod. Sit up na kami. Sit up na kami, sit up. Wala makapamingwit na. Wala makapamingwit, ha? Ito yung sa'yo. Di- Dito, ano gusto mo? Ito o ito? <laughs> Gusto mo yun nasa bahay eh. Ang dami naman langgam dito. Oh, ganito be, oh. Ito, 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 ito. Alam mo, ganyan, di ba? So, hindi mo siya abot, no? Luluwagan mo to. Luwagan mo para...
So, masikip lang.
Huwag na, maluwag na para mahila-hila mo. Yan. Hindi naman kali, hindi naman kalakihan yung nahuhuli natin eh.
Eh, nasa...
Hindi naman siya masyado ano yan, para maano. Tapos, ayan, makapain ka na. Yan oh. Oh. Ayan oh. Oh. Abot mo na siya. Yan. Oh, yan. Hila-hila lang. Ganyan lang. Tapos pagka ano, roll mo uli, pagka huli, roll mo, tapos hila uli. Ano yan? Ba't eh? Binuhol-buhol mo na?
Ang hirap eh.
<laughs> Patay yung isa guys, patay. Nahirapan siya. Huli. Gusto mo yung floater? Yan. Si...
Kupainan ko na kagad to para kasi iiwan ko lang to dyan eh. Bubulate ako. Ito bulate guys oh. Ito natin lagay. Target lang natin yan eh. Yan oh. Yan. Tapos tali lang natin dito. Pero kailangan tandaan din natin. Kasi pag hindi natin tinandaan to, maaaring mawala. Yan. Huli guys oh. Kailangan maliit. Maliit pa guys. Maliit oh. Maliit pa. Eh. Oh, uy. Balik natin to. Balik natin to guys. Maliit pa siya eh. Balik natin maliit. Okay. Okay, oh, huli. Huli oh. <laughs> Sabi oh. <laughs> Huli. Good sa, gano'n pa rin size niya. Ayan guys, size. Pwede na, pwede na, pwede na to. Keep na natin to kasi wala tayong pang ano. Pwede na to. Ano yan guys. Natin to. Paano? Hindi ka na nakakahuli ah. Ha?
Bilas na sa akin.
Mahilap na sa'yo? Oh, malaki-laki yung sa'yo ah, oh. Oh. Mahilap na? Ano, bulate? Palit tayo, gusto mo? <laughs> Ang anak ko guys, oh. Seryoso na yan mamingwit. Wala na, <laughs> wala, wala pang kain niya, no? Ba't napunta doon? <laughs> Maliliit lang kasi pag ano eh. Hila-hilahin mo lang ba yan. Seryoso na yan mamingwit guys. Yun, ubos na. Tumawid guys. Okay. Guys. So. Ano ba eh? Ano nangyari? Mukhang hindi ka na kinakainan ah. Ha? Ha? Ayun, meron doon ulit oh. Kinain? May kumain? Ha? Meron.
Kangkong, paina mo. Dulo ko sa pinakadulo guys. Uy, ahas yata yun ah. Lulusong pa naman to pagka ano. Try natin dito. Try ko to dito guys. Ay, namimingwit din pala dito. Try natin dito. Malaki! Maliit, eh, iwan mo! Ay, nakahuli na siya guys. Oh. <laughs> Kahuli na. Okay, sige. Hindi gumalaw. Hindi gumalaw guys. Hmm. Kailangan kasi maganda pagkalagay. Kaya mo yan. Tali dito. Ayan. Ano? Guys, punta na namin yung nilagay kong mga ano dun. Saan na yun? Ah, wala. Walang kumain. Parang walang isda ah. Oh? Kasi nag-ano yan eh.
Hihilahin yun.
Hmm. Dito, kabila. Wala rin oh. Ba yan? Ayun pala, may isa pa dun. Ano ba to? Bumaon. Saglit lang. Nasa angat siya eh. Dapat nakabaon to eh. Naka, ano sa ano? Pinaka, dito oh. Baka may dalag. Tingnan natin baka may dalag. Dalag o ano?
Ikat.
Igat.
May isda kaya dito?
Ha?
Diyan.
Oo, dyan.
Balik na tayo dun. Ha? Ayun, oh, nandyan.
Cobra.
Cobra. Hindi, hindi tayo nakaseryoso eh dito. Dati shell. Ngayon naman, ito namang, kaya hindi tayo nakapokus doon sa pamingwit eh.
Bakit?
Dami nating nadaanan eh. Dito tayo, daan. Talon tayo dito. Talon ka. Wow, galing. Init eh. Dapat nagdagat na lang tayo eh. No? Dagat, wala naman tayong baon. Ika natin yun mamaya-maya para sure ball tayo na kinain na talaga nila. Hanap kami saging guys para kainin namin. Ito, kunin mo to. Oh.
Huwag, gag. Mga tayo dyan.
Hindi talagang kinukuha yan. Ano? Ah guys oh. Halika na guys! Ay, halika na! Mainipin. Tilapia natin para na lang ano ah. Da tatlo lang ah. Okay. Uh, subukan ko yung kangkong guys. Okay guys, nainip kami. Bili na kami ng puto, kumain kami oh. Ayun. Ang mga bang...
Nakalive ba? Nakala ko pa rin pala.
Hindi. Di pa. Banding-banding ang alak ko. No? Kaya hindi na kami makakahuli eh.
Hindi. Dahil ba mo isang balde?
Nabusog na yung isda. Oh, huli. Hey! Okay, dalag. Nakahuli tayo ng isang dalag.
So, wala na siya dyan. Wala na yan. Nailipat na natin. Okay. Ano ba to? Bu ano? Butarit. Butarit. Pwede na yan. Pwede na yan, guys. Huwag na mag-inarte.
Ano yun?
Ah, butarit.
Ano yung butarit?
Yung ano, yung dalag. Butarit. Okay? Guys, meron to, guys. Tingnan natin kung ano to. Oh. Uy, nakawala. Sana? Yun, nakawala, be. Nakawala.
Ah, wala yun?
Oo. Yung pain. Pain pa akong isa, tapos sabay uwi na tayo, no?
Hmm.
Yun lang, isang ano.
Meron yun?
Meron yun. Kawala lang. Tapos uwi ka muna doon. Ay, punta ka muna doon sa ano natin. Baka mawala yung ano natin doon. Tapos ito. Mag-try lang ako dyan, no? Kasi minsan may mga tilapia dyan, eh. Baka mawala yung gamit natin doon. Kawala, sayang, oh. Ito yun. Di siya kumain ng todo, eh. Inikman lang niya, eh. Sayang. Ito yun, be. Ayun, oh. Gumalaw pa, oh. Gumalaw pa, oh. Gumalaw pa siya. Isa. Ayun to, meron to. Meron to, be, oh. Tignan mo yung ano niya, nag-twenty ba? Ito, oh. Gandahan niya natin. Ay, ay! Ay, meron, meron, oh. Meron, guys. Hmm. Oh, yun, oh. Yun, oh. Dalag uli. Ay, hito. Hito, guys. Ay, dalag. Dalag uli, guys. Dalag, oh. Dalag.
Ah, pumatay.
Namatay. Dalag. <laughs> Dalawa ng butarit. Oh. Dalawang butarit, guys.
Lobot na pala ako.
Ha?
Lobot.
Lubat ka na?
Hmm.
Wala nang ano dun, eh. So, nilunok niya. Nilunok niya. Wala pa naman tayo pamputol. Dali mo na lang to dun, be. Wala pa tayong pamputol, eh. Aray ko, ayun, oh. Doon ko na tanggalin yan. Nilunok, eh.
Ay, ano to? Yan. Okay. Dali mo na lang yan dyan. Mag-try lang ako dito, ha? Be? Ha? Okay lang?
Hmm, layo mo na.
Oo nga, dito ako dadaan, oh. Diyan ako, pag ganun ako. Kasi baka mawala yung gamit natin. Lilipat ko lang yung isa. Okay.
Meron pa tayo isa.
Ito. Wala na, ito lang.
Meron pa.
Tatlo lang yun. Tatlo na yun. Lagyan natin to dito. Ay,
Saan ka ba naglagay nun? Yung isa pa.
wala na. Doon lang yun.
Yun lang ba yun?
Oo. Lipat kaya natin yung dalawa doon. Ay, wag na. Kaya mo na.
Lagay ka pa dito isa.
Ha?
Lagay ka pa.
Wala na tayong panlagay. Nandiyan eh.
Yun lang.
Kaya ba natin tanggalin yan? Wala na. Lipat na lang natin to. Kaso mababa to eh. Uh, kinain agad. Ay, hindi pala. Kala ko kinain agad eh. Oh, wala lang yung dito oh. Saan yung isa dito?
Hmm.
Ito, ilipat na lang natin. Parang wala to eh. No? Lipat natin doon. Kaya, lipat natin to doon.
May mga dalag pala dyan.
Mm-hmm. Yan. Ito lang yung sa bato-bato. Hindi naman kaya nilang ano yan eh. Yan. Okay. Sige na, be.
Ito na ako.
Daan.
Nakikita ko naman eh.
Ha? Ah, sige.
Nakikita ko naman.
Di doon tayo sa mga malilim. Doon tayo kaya. Tayo banda. Ikot tayo doon.
Kuha na natin bike.
Ha? Na. Ikot na lang tayo. <laughs> Ilagay mo yun doon sa cooler. Eh, cooler.
May tao na dun oh.
Ha?
May tao na.
O kaya nga, tara na. Punta ka muna doon. Mag-try lang ako dito. Saglit lang naman to eh. Sige. Dalawa-dalawa lang. Okay na yun.